Sunduin natin yung mga bata na nagat. Ayan o. Kamusta?
Na zero.
Kamusta, kamusta, kamusta? Les?
Mga tayos ra.
Eh? Okay lang.
Mga baydya. Isa ra ka kilo tayo.
At least, meron. Dire, dire ka.
Okay na ko?
Gol! Itaplin dire, gol! Yung mga bata. Marunong na managat. Tanaw, Les. Ay, grabe, gwapo.
Dito ninyo.
Ano, Les? Kamusta, Les?
Okay naman.
So,
Ma, ma maliit lang naman yung kuha namin guys dahil
Kamusta ang timbungan?
asa, asa. Tanaw.
Timbungan guys.
Tanaw, tanaw.
Timbungan. Malaki to guys.
Malaki yan. Tanaw, gol.
Hinera.
Yun, no?
Gamay lang guys.
Marunong na.
Marunong na mong baroto, buslot naman gani.
Marunong na, mga bata.
May yulin ko pa dito.
Galing.
Natin na gol.
Magaling ka.
Dra.
Oh.
Isa, isa na gani kalagakan.
Galing na maghanap buhay.
Wa pa may kalagak, bawd na.
Na, ako gilaay na.
Puro siya gila.
Dali na, dahil ko na na.
Di ba pati, one
Pinahirapan sila, may maalon daw, maalon.
Wa kabawdan tay, ilakay na. Wa pa may kalagak.
Anong ginagawa natin? Ilaw lang natin?
Tanaw.
Ilawin lang natin to.
Patingin, patingin, patingin. Oh, sige.
Gamay lang yun guys.
Gol! Hindi para gol ba?
Grabe yung Julius, oh.
Pukot, na pukot ito.
Gila ay di mo.
Galing.
Tawa.
Pwede na, pwede na.
Kapusdak na kay ni Jeremy ganing kuwan.
Hindi.
Ulagak pa may, wa. Tara, digan.
Dire ka! Stoy! Tabangin dito. Dito, tulak.
Kay tubig. Tara, dira ko, tara tay. Pagabor ko dire.
Vlog ka.
Luwad na isa.
Alright. Ang, ang busero. Grabing busero. Abs, abs, abs. Pakita. Putang ina. <laughs>
<laughs> Ano yung bak? Nag-um.
Ay, abs.